At pag-uusapan po natin, tatanungin natin si Asec Arnel de Mesa, spokesperson ng DA, tungkol dito sa Executive Order number 100, may Executive Order 101 pa. Yung Executive Order 100 ay tungkol po sa pagtatakda ng floor price sa palay. Ayan, mga kapuso natin, may mga trigger mechanism daw na dapat tingnan. Oho, at ito ay para magkaroon ng just and equitable floor price sa mga magsasaka at palaging sila ay at the mercy ng ang tawag natin ay volatile market prices, lalo pag panahon po ng anihan, mga kapuso, no? Kung kailan pa naman anihan sila kikita ng sanay mas maganda at hindi naman sila masyadong tinamaan ng bagyo, at least man nakaligtas kahit may mga kalamidad, eh lugi pa rin. Ito po si Asec Arnel de Mesa, spokesperson ng DA, ang ating po makakausap. Asec, magandang umaga po, Asec. Hello. Asec? Hello? Asec de Mesa. Teka, at naputol po, alas 6:33 ang oras po natin. Meron pa isang executive order. 101 naman. Ito po yung Sagip Saka. Sagip Saka, kung saan ay direktang bibili ng produkto ang gobyerno sa mga magsasaka at mga mangingisda. Ayun. Yung mga LGU yata ang magtatakda doon sa EO 100 ng paano ba ito? Malaman natin sa pagtiyak, pag-adjust ng floor price para sa palay. Ito na si Asec. Asec, good morning po. Hello, Asec. Hello, Asec. Asec.
Hi, Melo. Hi, Melo.
Ay, opo.
Good morning.
Opo, pakipaliwanag nyo nga po itong EO 100 at ang nababanggit lang dito ay magtatakda ng floor price. Paano ho ba ang sistema nito, Asec, para sa ating presyo ng palay mula sa mga magsasaka? Opo.
Yes, Melo. Dito sa itinatakda ng Executive Order 100 ay magkakaroon tayo ng steering committee na ang mamumuno dyan ay DA, tapos kasama natin dyan yung iba-ibang ahensya ng ating pamahalaan, kagaya ng DSWD, ng DTI at saka ng iba pa, para magtakda nung tinatawag natin na
Opo. Floor price.
minimum floor price para yes.
Floor price.
Oh.
Opo, opo. Kasama din yata ang DILG sapagkat may mga nababanggit na mga LGU dito. Ano po?
Yes, oh.
Ano, Asec? Opo. So,
Yes, kasama DILG co-chair dito.
opo, opo. Ayun. Pati NFA kasali na rin. Asec. Hello? Asec?
Yes, Melo, medyo mahina lang yung signal. Oh.
Opo, opo. Kasama na rin ang opo, opo, kasama na rin ang NFA.
Napuputol ako.
Ayun. So ano po yung mga paano to? Ano ang trigger? May trigger mechanism na nababanggit eh. At ano daw po yung mga datos na kailangan consider para magkaroon tayo ng floor price at kailan ito nangyayari o dapat mangyayari, Asec? Go ahead po.
Yes, Melo, ang mga takda dito ay yung mga factors and conditions kagaya ng emergency or calamities affecting yung rice supply chain, yung pagdagsa ng import, yung pagbaba o pagtaas ng presyo sa global market, at saka yung capacity ng gobyerno na bumili ng palay competitive. So ang isa pang factor dito, Melo, yung pagtatakda ng floor price ay depende sa mga regional conditions. So hindi siya isang parang average floor price para sa lahat. So magkakaroon tayo ng regional pricing sa buong bansa.
Ah, okay. Sapagkat anong paliwanag doon? Ba't may regional, ba't hindi sa buong bansa isa na lang po ang presyo, ASEC, ng pagbili sa mga magsasaka?
Kasi nire-recognize nung EO yung pagkakaroon ng regional variance sa production cost, doon sa market condition, saka yung posibleng profit margin ng ating mga magsasaka. Siyempre sa ibang lugar, magkaiba yung presyo ng pataba, ng binhi, magkaiba yung gastos sa labor, at saka yung iba pang gastusin. So kaya dapat magkakaroon talaga ng pagkakaroon ng parang regional pricing ng ating floor price.
Opo. Tuwing makailan po magkakaroon tayo ng pagtatakda ng floor price? Kasi sabi nyo, depende yan sa mga factors na nakikita natin kasi nababago po yan eh. Ano ba ito? Para may periodic review ba tayo? May adjustment ba tayong mangyayari po sa bawat panahon ng anihan, ASEC? Ganun po ba yon?
Itinatakda rin, Melo, noong EO yung pagkakaroon ng quarterly meeting ng committee or kung kinakailangan, kung meron pagkakataon na kailangan sila mag-convene, ay pwede naman. Basta yung ating chairperson ay magtatakda ng ganung pagpupulong.
Opo, opo. Kung meron na tayong floor price sa palay, siyempre ang ating ginagarantiyahan dyan ay kikita po yung mga magsasaka. Bababa din ba o magiging abot kaya po ang presyo ng bigas naman para sa mga mamimili, ASEC? Pag ganyan?
Right. Tama yun, Melo. Tinatakda rin ng EO dapat magkaroon ng balanse sa kita ng ating mga magsasaka at sa kapakanan din ng ating mga consumers.
Opo. May nagsasabi na ito daw EO na ito, itong paglalagay ng floor price ay redundant sapagkat hindi na daw yan kinakailangan, ASEC, sapagkat ang NFA man ay nagtatakda na rin ng buying price nila. Ano po masasabi dyan ng DA?
Actually, mas maganda yung merong ganitong pagtatakda ng floor price kasi yung sa ginagawa ng NFA, para lamang yon dun sa pamimili ng mga DSWD at yung mga may committee. Dito sa
Hello, Asec?
National Government.
Opo. Iba po ito sa NFA. Asec? Hello? Asec Arnel de Mesa. Teka, alas 6:39 po ang oras po natin. Medyo, ano ba siya? Tumatakbo ba si Asec? Maganda to sapagkat kung ito magiging sagot para yung mga magsasaka natin ay hindi mabiktima ng mga trader. Trader ho kasi ang sa ngayon ho kasi trader ho ang nagtatakda eh. Oo, hindi ho gobyerno eh, mga kapuso. Oo, e-entra lang ang NFA pag may pangangailangan sila. Mamimili lang sila at pag puno na yung kanilang mga bodega, hindi na sila makakapamili. Kailangan lalargahan muna nila yung laman ng bodega nila para makabili sila sa mga magsasaka. At ang namumunini, mga kapuso, ay siyempre yung mga trader. O, yung mga tawag natin ng mga mapagsamantalang trader. May isa pang tanong dyan eh. Kasi LGU daw eh. At ang kasama po sa mamimili, mga kapuso, paano ba ito? Ito na si Asec. Asec? Hello, Asec? Asec?
Yes, Melo.
Opo.
Sorry, sorry.
Yung NFA buying price, iba yon sa magiging papel nitong EO 100. Asec?
Iba yung sa NFA, pero pag nagkaroon tayo ng ganitong floor price, susunod din yung NFA dito sa itatakda ng committee o nitong.
Oo.
Tapos itong sa EO 100, ang maganda kasi dito, nakatie up ito dito sa EO 101 na kung saan ay tinatakda naman yung full implementation ng Sagip Saka. At ang maganda rito, inaatasan ng EO 101 yung lahat ng national government agencies, SUCs, at hinihikayat din ng LGUs na kung sila ay merong mga activities, events, pati yung mga kantin nila, yung bigas nila o yung iba pang commodity ay pwede nilang bilhin directly sa mga magsasaka na hindi nadadaan sa regular procurement at pwede na doon sa tinatawag na negotiated procurement. So mas mabilis, mas madali yung pagbili nila ng mga, lalo na ng bigas, eksakto sa ating mga magsasaka.
Opo. Opo, ayan, nabanggit nyo na yan. May isa pang tanong dyan eh. Yan ba mga LGU na yan at saka yung mga iba pang government agencies, maliban sa NFA. Ang NFA may mga bodega po yan. Yung NFA, yung LGU ba at yung mga iba pang mga agencies na nababanggit dyan, meron ba silang kakayanang mag-imbak o bumili, pondo at saka yung pag-iimbakan? Asec, yan po ang tanong.
Opo.
Ayon na rin sa Section 3 ng EO 100, Melo, pwedeng magtakda ng tinatawag na temporary storage of palay doon sa mga public facilities. Kagaya ng mga multipurpose hall nila, mga gymnasiums, covered court, basta ito ay itinatakda nila at hindi makakaapekto doon sa kanilang ibang gawain. Ang maganda rin naman din dito, patuloy din yung pag-repair, rehab at pag-construct ng mga bagong warehouses din ng NFA at pagtatayo ng PhilMech ng mga bagong rice processing complexes.
Opo, opo. So, kailan po ito mapapakinabangan kaagad-agad ng mga magsasaka po natin, ASEC? Kailan ba yung ating harvest season na susunod po, ASEC?
Yung ngayon ongoing yung ating harvest season para sa ating wet cropping. Ang susunod na nito yung sa dry cropping season natin na mga February, March, April, yan yung peak ng ating susunod na harvest season, Melo.
Opo, sige po. ASEC, salamat po. Sana po magtagumpay tayo dito at mas makinabang yung mga magsasaka natin, local farmers natin at ang ultimately yung mga kababayan nating tayo, mga kumakain ng kanin, ASEC, para mas maging abot kaya yung ating bibiling bigas sa mga palengke po, ano, ASEC?
Yeah, tama yan, Melo. At nagpapasalamat tayo sa ating Pangulo dahil sa paglagda nitong dalawang executive orders na makakatulong na malaki sa ating mga magsasaka.
Opo.
Maraming salamat, Melo. Good morning.
Thank you po. Good morning, ASEC Arnel de Mesa, spokesperson ng Department of Agriculture. Oras, alas 6:43 na po ng umaga.